Magandang araw, ako si Binibining Daisy T. Wigan, ang mag-uulat sa araw na ito. Noong nakaraan, iyong natutuhan ang mga makalumang tula, gaya ng talindaw, bulong, kumintang, balitaw, diona, dungaw, sambutani, kundiman, dalit, elehiya, soneto, awit, at oda. Ngayon naman ating tatalakayin ang mga makabagong tula, gaya ng rawit-dawit, tigsig o toast, tulang pasalita o spoken poetry, tulang modernista, at malayang taludturan. Ano nga ba ang tula? Ang tula ay isang uri ng pampanitikan na nailalarawan sa pamamagitan ng pagiging pinakapino na pagpapahayag sa pamamagitan ng salita, damdamin at pagmumuni-muni na maipahayag ng tao ang tungkol sa kagandahan, pag-ibig, buhay o kamatayan. Tulad nito, maaari itong isama sa parehong taludtod at prosa. May tatlong anyo ng tula. Una, ang traditional. Ito ay isang anyo ng tula na may sukat at tugma, kariktan at talinghaga. Halimbawa nito ay ang haiku, tanaga, diona, at soneto. Pangalawa ay ang berso blanco. Ito ay may sukat, ngunit walang tugma. Pangatlo ay ang malayang taludturan. Ito ay walang sukat at tugma. Batid kong alam niyo na ang pagkakaiba ng traditional, berso blanco, at malayang taludturan. Ngayon, dumako naman na tayo sa makabagong tula. Ang mga makabagong anyo ng tula ay naglalaman ng mga elemento tulad ng free verse, spoken word poetry, visual poetry, digital poetry at iba pa. Sa pamamagitan ng paggamit ng mga modernong porma at estilo, ang mga makata ay nagiging mas malaya at malikhaing maipahayag ang kanilang mga saloobin at kaisipan.
Makabagong tula. Una, rawit-dawit. Isang anyo ng panitikan ng Bicol na may anyong hawig sa tula, berso at awit. Ang rawit-dawit ay isang anyo ng tulang Tagalog na kadalasang may sukat at tugma. Ito ay binubuo ng mga saknong na may bilang ng pantig na hindi tiyak at may malayang paksa. Karaniwang ginagamit ang rawit-dawit sa paglalarawan ng mga pangyayari, damdamin o karanasan ng may akda. Halimbawa ng rawit-dawit, tula, na ito ay nakasulat sa Bicolano. Ang Arog Kaini Palan ni Abdon Balde Jr. na ito ay galing sa Bicol mula sa Region 5. Aking babasahin ang salin sa Filipino na pinamagatang Ganito Nga Pala. Ganito nga pala, kapag tumanda na, paggising sa umaga, natutuwa at buhay pa. Ngunit sa unang kilos ay parang nakagapos. Pagbangon sa higaan, ang mga butoy naglalagutukan. Pag-ihi sa kubeta ay kailangang umupo pa, dahil pag nakatayo, sa paa tumutulo. Ang lugaw na agahan ay abot ng pananghalian. Kahit itlog pag nilaga ay hirap na sa pagngata. Natitinik lagi sa isda, kahit sardinas na nga. Ang malunggay na kinain, kung lumabas ay malunggay din. Nakakainom pa rin sa totoo, pinakuluang pito-pito. Umiwas sa ambon sa lamig ng panahon, dahil pag sinipon ay hindi na makabangon. Pag napaupo ng bigla, ay tuloy napapatihaya. Sa hagdan kahit pababa, sa pagod ay lawit ang dila. Kapag tumatawid sa daan, tumitigil lahat ng sasakyan. Inaantok sa sinehan, kahit ang palabas ay bakbakan. Pag nakakita ng bulaklak, ay ataol ang hinahanap. Sa kaarawan, pag may handa, wala nang panauhing kababata. Kaya lahat ng dumadalo ay isa-isang nagmamano.
Pagdating ng takip silim, ang pag-asa'y dumidilim, na makasungkit pa rin ng kahit na isang bituin. Kung kalamigan ng gabi, ay nangangarap pa rin ng katabi, habang yakap-yakap ang sarili. Sunod naman ay ang tigsig o toast. Ito ay tulang Bicolano na namumuna sa mga bagay-bagay. Ito ay may apat na taludtod sa bawat saknong. Karaniwan, ito ay pumapaksa sa pananampalataya, kaugalian, pag-ibig at iba pa. Binubuo ng pagbigkas ng maikling tulang bilang parangal o papuri sa isang tao o bagay, o kaya'y pangungutya sa isang tao o bagay. Ginaganap sa isang tigsigan o drinking party. Halimbawa ng tigsig. Una, tigsig ko itong langaw. Matayog ang tanaw, kaya pala matayog nakapatong sa kalabaw. Pangatlo, tigsig ko itong si Uncle Sam, kahit saan maaasahan. Kaya pala kahit saan gusto laging makialam. Pangatlo, tinitigsig ko ang lahat ng nilalang ng Diyos. Maliit man o malaki, walang pagkakaiba, malaki man o maliit, pare-parehong may silbi. Sunod ay ang tulang pasalita o spoken poetry. Ito ay isang anyo na tula na itinatanghal o binibigkas ng pasalita o binibigkas sa harap ng madla. Karaniwang ang layunin nito ay magbigay ng mensahe, maaaring ito'y may kahulugan, makatawa o makapagbigay ng emosyon sa mga tagapakinig. Ang tulang pasalita ay madalas na ginagamit sa iba't ibang okasyon tulad ng pagdiriwang, pagtatanghal o anumang pampublikong pagtitipon. Halimbawa ng spoken poetry na pinamagatang Salamat sa Lahat. Sisimulan ko ang aking tula, kung saan ako nagmula, kung kailan kita nakilala at sa pagpapatawad sa aking pagkakasala. Di pa man mulat ang aking kaisipan, panahon ng aking kabataan. Kung ano ang iyong pangalan, kung ikaw ba ay tunay na makapangyarihan. Kaya noon, sabik akong maunawaan ang mga salita mo na nais kong panghawakan.
Binasa ko ang inyong mga salita. Kinabisa ang bawat letra. Isinabuhay ang bawat kapitulo. Lahat ng ito'y aking isinaulo. At ito'y aking tinatandaan sa bawat kabanata ng aking pinagdadaanan. Puso ko'y tila nag-iinit sa pagpuri sa'yo na aking isinambit. Ako'y sa'yo ay lumalapit at patuloy akong kakapit. Dadamhin ang yakap mong kay higpit. Sasamahan, sasambahin kita ng paulit-ulit. Madalas man akong magkasala, lahat ng iyon tila'y nawawala. Sa tuwing ako ay mananalangin, lahat ng ito ay iyong tatanggapin. Kahit di man kita makita tulad ng hangin, nariyan ka palagi upang ako'y dingin. Hindi matutumbasan ng ilang pasasalamat ang kabutihan mong bukod tangi sa lahat. Talikuran man ako ng lahat, ikaw lang ang nag-iisang tapat. Kahit ako'y di karapat-dapat sa pagmamahal mo na aking tinanggap. Salamat sa pagprotekta palayo sa kapahamakan. Salamat sa pag-ibig na iyong pinaramdam. Salamat sa biyaya na iyong inilaan. Salamat sa taglay mong kabutihan. Araw-araw kong itataas ang iyong matamis na pangalan. Panginoon ko, salamat sa buhay na walang hanggan. Sunod naman ay ang tulang modernista. Ito ay isang uri ng tula at malayang paraan ng pagsulat o walang sukat. At ito ay nakabatay sa modernisasyon o makabagong panahon. Wala itong masyadong matatalinghagang salita. Si Alejandro G. Abadilla, siya ang ama ng makabagong panulaang Filipino. Halimbawa ng tulang modernista, Erotica 4 ni Alejandro G. Abadilla. Ang salitang ganda'y di para sa'yo. Baby face mong iya'y mahahalikan ko. Lagi kang may ngiti ang ibig ko sana, kahit sa sandali ay maangkin kita. Ngiti sa mata mo ay muslak na ngiti. Ang musmos mong tawa ay lilindi-lindi. Bakit ka ba ganyan, mutyang musa ko? Talaga bang ako'y iyong tinutukso? Sa guni-guni ko'y kekendeng-kendeng ka. O aking baby face, mahal kaya kita? Manika kang tila maaaring kalaruin, kaya itong puso ay bumabata rin. Kay sarap-sarap mong pagkaing masarap, ibig kitang kanii di kita malasap. Ang salitang ganda'y di para sa'yo, baby face mong iya'y mahahalikan ko.
At ang panghuli ay ang malayang taludturan. Ayon kay Alejandro G. Abadilla o kilala sa Aga o tawag na Aga, maaaring makalikha ng tula na walang sukat at walang tugma. Ngunit dapat manatili ang kariktan. Ito ay ang paggamit ng matatalinghagang pahayag. Ipinakilala niya ito sa kanyang tulang Ako ang Daigdig. Halimbawa ng malayang taludturan, Ako ang Daigdig ni Alejandro G. Abadilla. Ako ang daigdig. Ako ang tula. Ako ang daigdig, ang tula. Ako ang daigdig ng tula. Ang tula ng daigdig. Ako ang walang maliw na ako. Ang walang kamatayang ako. Ang tula ng daigdig. Ako ang daigdig ng tula. Ako ang tula ng daigdig. Ako ang malayang ako, matapat sa sarili, sa aking daigdig ng tula. Ako ang tula sa daigdig. Ako ang daigdig ng tula. Ako. Ako ang damdaming malaya. Ako ang larawang buhay. Ako ang buhay na walang hanggan. Ako ang damdamin, ang larawan, ang buhay. Damdamin, larawan, buhay, tula, ako. Ako ang daigdig sa tula. Ako ang daigdig ng tula. Ako ang daigdig. Ako ang tula, daigdig, tula, ako. Kung inyong mapapansin ang aking binasa na ang tulang Ako ang Daigdig na Alejandro G. Abadilla, ito ay walang sukat at walang tugma. Batid kong naunawaan nyo ang ating tinalakay. Ngayon, ano yung apat na uri ng makabagong tula? Mahusay. Ito ay ang rawit-dawit, tigsig o toast, tulang pasalita o spoken poetry, tulang modernista at malayang taludturan. Tama nga ang inyong obserbasyon na ang mga anyo ng tula ay nagbabago sa makabagong panahon. Ang pagbabago ng anyo ng tula ay isang natural na proseso na kaakibat ng pag-unlad ng lipunan, teknolohiya at kultura. Naging mas malawak at malaya na ang mga anyo ng tula ngayon kumpara sa tradisyonal na mga anyo.
Sa kasalukuyan, maraming mga makabagong anyo ng tula ang lumitaw, tulad ng spoken poetry, free verse at iba pa. Ang mga modernong tula ay nagbibigay daan sa mga makata na ipahayag ang kanilang damdamin at karanasan sa mas malaya at kawili-wiling paraan. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Nawa ay mayroon kayong natutuhan.